Isa sa mga obligasyon ng bawat Pilipino ay ang pagbabayad ng buwis o tax. Pero alam ba natin kung paano ito ginagamit? Sino-sino ba ang dapat magbayad at saan napupunta ang ating pera? Alamin po sa report na ito. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit para bang may karagdagang binabayaran kayo sa bawat binibili ninyo. Minsan mataas, minsan mababa. Pero sandali, ano nga ba yun? Ito ang tinatawag na tax o buwis. Ang tax o buwis ay isang kontribusyon na ibinabayad ng mamamayan at ng mga negosyo para mapondohan ng ating pamahalaan. Lahat ng buwis na binabayaran natin ay napapakinabangan sa pamamagitan ng mga bagong kalsada, mga pailaw sa daan, bagong public hospitals, mga paaralan o sa anumang proyekto ng pamahalaan. Ano-ano nga ba ang mga klase ng tax o buwis? May tinatawag na income tax. Ito yung galing sa mga kinikita natin. May value-added tax o VAT na binabayaran tuwing tayo ay bumibili ng isang produkto o serbisyo. Mga excise tax na nagmumula sa alak, sigarilyo o luxury goods. Kapag ang kita mo ay nanggagaling sa pagbebenta ng mga lupa o shares, ikaw ay sakop ng capital gains. Mayroon ding tinatawag na documentary stamp tax. Isa sa halimbawa nito ay ang sinisingil sa iyong loans. Kasama rin ang percentage tax. Ang sakop nito ay yung mga may maliliit na negosyo. Withholding tax na otomatikong kinakaltas mula sa ating mga sweldo. Donor's tax naman ang tawag kapag ito'y nagmumula sa mga malalaking donasyon. At real property tax para sa mga lupa at bahay. Bukod pa dyan, may business tax para sa mga kumpanya at transfer tax tuwing nagbabago ng pagmamay-ari ang isang ari-arian. Kung iisipin, sa bawat galaw o katayuan natin sa ekonomiya, mula sa simpleng pamimili hanggang sa malalaking negosyo, may kaakibat na buwis na nagbibigay ng pondo para sa bayan. Ang Bureau of Internal Revenue o BIR sa ilalim ng Department of Finance ang nag-a-assess, nag-e-enforce at nagsisiguro na sumusunod ang bawat taxpayers sa batas. Ang pangunahing batas na nagtatakda ng buwis sa Pilipinas ay tinatawag na National Internal Revenue Code of 1997 o NIRC. Ito ang nagsisilbing gabay at batayan ng lahat ng uri ng buwis na ipinapataw ng gobyerno sa mga tao at negosyo. Sa madaling salita, may karapatan ang gobyerno na mangolekta ng buwis. Pero siyempre, hindi mawawala ang mga tanong ng bawat Pilipino. Napupunta ba sa tama ang buwis na binabayaran natin?
Sa nakaraan, may mga issue gaya ng flood control projects at alegasyon ng korupsyon. May mga pagkakataon na nagagamit ang pondo sa maling paraan, kaya't nagdudulot ito ng kawalan ng tiwala ng publiko. Dito pumapasok ang papel nating lahat bilang mamamayan. Kailangan nating bantayan ang pamahalaan, siguraduhin na ang buwis na pinaghirapan natin ay ginagamit para sa tama. Transparency at accountability. Iyan ang dapat nating hilingin kapalit ng ating mga sakripisyo bilang isang Pilipino. Ngunit sa kabila nito, mahalaga ang buwis dahil ito ang nagbibigay pondo para magamit hindi lang sa pangangailangan ng komunidad, kundi pangangailangan ng bawat Pilipino. Sa paanong paraan? Una, may tinatawag na revenue. Dito nanggagaling ang pondo para sa eskwelahan, ospital, kalsada, at iba pang serbisyo. Pangalawa, redistribution, na nakatutulong sa pagbawas ng kahirapan sa pamamagitan ng social programs na isinasagawa ng pamahalaan. Pangatlo, representation. May karapatan tayong magtanong at maningil ng pananagutan dahil tayo ang nagpopondo sa gobyerno. At pang-apat, repricing. Gamit ang buwis, napipigilan ang sobrang paggamit ng bisyo tulad ng alak at sigarilyo at naisusulong ang mas makabuluhang gawain. Ang pagbabayad ng buwis ay hindi lamang simpleng ambag sa lipunan dahil ito ang nagtatakda sa kinabukasan ng mamamayan. Kaya naman, samahan niyo po kaming muli sa susunod na episode ng If You Know, You Know, dito lang sa Ala Una sa Balita. Sa mainit na usapin ng korupsyon, mas kailangan nating palakasin ang ating boses at kamalayan bilang Pilipino. Kaya tandaan, mainam na ang may alam. Dahil the more you know, the better.